Ito oh, ano ito? Kopra. Kopra.
Tapos gawang uling. No?
Tapos inuuling pa ninyo ito, kuya? Oo.
Maganda yung
Ayan oh. Kopra, mga kapobs. Nagkukopra si kuya. Ayan.
Duyon anang kwartahan iya ron ay.
Ganyan niya paggawa, no?
Pamugon lang.
Pamugon man lang sanda ron.
Opo. Arawan kayo o ano?
Hindi, bali pakyaw namon, sir.
Pakyaw. Magkano po?
Hati.
Hati?
Oo.
Ay, mula mismo sa pag-ano, kuya, sa pagluto nito?
Hindi, pagsaka kat niyog.
Ah, pag-akyat hanggang sa maluto.
Hanggang sa bika buk-on ag iluto. Ay, kon maluto imaw, 1 kilo, 20 piso man lang. Ano kung amo karon do gabakal.
Maron gali.
Ako gakilo karon ngani.
Ah, ikaw gakilo?
Kung uwa sanda.
Ay, abaw. Daya ro pangabuhian iya sa amon, sa probinsya it Aklan, mga kapobs. Ayan, ganito yan. Ito ginagawang mga langis ito, di ba? Kuwan ng mantika. Mantika. Ayan. Magandang klase, oh. Ginaklase pa ba yan pagka, ano, hindi na?
Ginaeaha pa ra.
Ha?
Ginaeaha pa to man da.
Ah, lulutuin pa pala 'to? Hilaw pa 'to?
Alang pa.
Tapos ilalagay dito. Dito sa ilalim, di ba, ang lutuan, no?
Ilagay diyan at saka paapuyan. Para maluto sa apoy.
Ganun pala.
Parang inihaw imaw.
Oo. Hindi kasi ako nakaano ito, pagsasaka kasi ang amin. Wala kaming niyugan ay.
Palayan sa inyo?
Palayan po sa amin, te. Maganda, oh, magandang klase. Tapos kinukuha, dinadala sa Manila ba? O saan dinadala?
Sa Iloilo lang.
Sa Iloilo?
Kung minsan sa Manila. Depende sa kung sino magkuha.
Aha.
Pwede sa Manila, pwede sa Iloilo. Pero madalas sa Iloilo.
Ilan na anak mo, kuya? Ikaw?
Wala pa, sir.
Ha?
Wala pa.
Wala kang asawa?
Asawa, wala pa anak.
Ah, oo. Asawa mo si ate?
Oo.
<laughs> Nanonood ba kayo ng Pobreng Vlogger?
Minsan.
O sige. Bibigyan kitang premyo, may challenge ako. Halika dito, saan na si ano? Kilala mo yan. Kung nanonood ka ng Pobreng Vlogger, kilala mo.
Hindi.
<laughs> Tit! Zero agad. Oh. Ito, kilala mo?
Hindi din.
Ha, hindi. Ibig sabihin, hindi ka nanonood. Ay, ito, kilala mo. Ito.
Hindi rin.
Hindi rin kilala? Eh, ibig sabihin, hindi ka nanood eh. Ha? Nanood ka ng Pobreng Vlogger?
<laughs>
Ano, minsan kasi, pero parang ano, matagal na yata.
Matagal na. Oo, sige. Okay lang yan. Ito, uulingin ninyo pa ito.
Oh, pwede.
Kuya, nanonood ka ng Pobreng Vlogger? Hindi. Nakikinig ka ng radyo?
Pag minsan.
Ah, minsan lang. Oo.
Minsan lang ngani ako.
Ikaw, nanonood ka ng Pobreng Vlogger?
Minsan.
Opo, sige.
Sa Facebook.
Kilala mo ito?
Ikaw man lang ang kilala, imong nalimog.
Opo. Ano pangalan ko po?
<laughs> Si Sir Archie Hilario.
<laughs> Ay, kilala ta na nana ako, ah. Oo. Sige. Kilala man pala tayo ni ate.
Kita ko man siguro, pero bukon kay memorize baga anang hitsura.
Oh, may premyo ka.
Wow, salamat.
No.
<laughs> Thank you, Lord. Gracias.
Opo. Pang-ano nyo, te? Mag-asawa, pagbili nyong
Kabay nga abo.
Bigas.
Thank you.
Sige.
Sana makaulit.
<laughs> Sauluhin mo yung Pobreng Vlogger, ha. Kasi mga kapobs, lilibot tayo sa mga school sa mga susunod. Tapos may mga picture doon ng mga ipapakita kami. Tapos kada isang picture may ano, may premyo. Oo. Oo, ganun. Oo. Anong bibilhin mo?
Ako Facebook.
Bibili ng bigas.
Bigas. Oo. Sino ang nagbabudget sa inyo ni mister mo?
Kami lang.
Kayo? Kayo dalawa? Wala pa kayong anak?
Wala.
Kailan na kayo?
Matagal na, gapa-7 years na.
7 years na kayo. Pero parang bata pa ninyo dalawa. <laughs> Tawa si kuya, oh. Ha?
<laughs> Maliit lang.
Taga-siin kamo ay?
Ako, taga-Medina ako.
Taga Medina ka?
Opo.
Si kuya, taga saan?
Libacao.
Libacao.
Bali, magkampo sanda nang Marilyn.
Siya si mister mo? Ah, yun. Oo. 7 years kayong walang anak. Pero siyempre, panalangin lang.
Tapos, Nagbulig kamo sa lingkaron.
oo. Baka hindi naman ikaw nag-aim na magkaanak kaagad.
Pero iya man imaw gabulig.
Ano lang, naghihintay ng blessing.
Naghihintay, oo. Pero malayo yung Medina, ano?
Opo.
Anong hanapbuhay nyo doon sa Medina?
Ano, bukid lang din.
ay, oo,
Sa bukid din kayo.
Magsasaka.
Magsasaka. Oo. Ang layo, mga layo yan ang Medina, Renz. Mga ilang oras yan dito?
Depende sa driver.
<laughs>
Mga ano, estimated 1 hour kung ano man na, bukon madasig gid mayad, ano.
Oo, oo, ganun.
Depende man tuod sa driver.
Opo.
Kung may driver nga mahinay, di mabuhay mag-abot.
Oo, mahinay pagka ano, no?
Oo. Mabuhay mag-abot, siyempre, mahinay ngani.
Ako mag-perming siya sa sapa.
Ha?
Perming siya sa sapa.
Perming ano?
Doon na-assign yung ano eh, ng kapatid ko.
Kapatid mo sa Medina. Doon ba yung sinabi mo na may tutulungan sana tayo? Pero sabi mo kailangan overnight doon. Oo, kasi malayo daw yun.
Lakawon.
Ah, sa Lakawon.
Masyadong ano yun, malayo.
Malayo po yung Lakawon.
Pero mahirap ang buhay daw doon ng mga tao, no? Sa Lakawon. Talagang hardworking, katulad sa inyo. Hard labor.
Mas maeayo gid anda dati.
Siin ayhan, ate?
Sa Panipiason tana.
<laughs>
Rugto tana sa Panipiason.
Oo.
Anda kad-an.
Mahal na ang bigas ay. O, dagdagan natin. Sige na. Oo. Nagjo-joke lang ako kanina. Kahit hindi kilala, nagbibigay tayo. Sige po, oo. Para 1,250 na yata ang isang 25 kilos na bigas eh.
Mas mahal dito siguro yun.
Magkano kilo dito bigas sa inyo?
30.
Depende, pero yung gantang, 130.
oo, 130 na.
Taas.
Ah, tumaas na.
25 kilos, 1,350.
Ang 25 kilos, 1,350 na dito.
1,250 lang.
1,250 sa atin.
Nakabakae ngani ako 250. 2,500.
Ay, 50 kilos
naman 50 kilos.
50 kilos.
25 kilos.
Ah, oo.
Oo.
Mura yung sa iyong nabili. Kasi yung 25.
Ay, sa isang araw ninyo, nakakamagkano kayo?
Depende, kuya, sa ano, kung wala ka namang mabagalan.
Oo. Ganun. Pero ito, malaki-laki rin kinikita kung ano, kung marami, no?
Oo.
Pero kung konti lang, ayan.
Konti naman yun.
<laughs> Kita mo, no? Oo.
Siyempre, hatiin namin, ano, may-ari.
Oo.
Hati ng may-ari, tapos hati din ng Nagtrabaho.
naming magkasama.
Opo. Hay, sino kasama mo? Asawa mo lang man ba?
Hindi, si ano, pamangkin, si
Daniel.
Ah, dalawa. Oo. Oh, siya.
Pinsan ko rin.
Opo. Ay, sige po, ah. Bye-bye po. Oh. Yan kasi yung tutulungan namin, oh. Sana. Eh, pero nabisita na namin. Bukas na lang balikan namin. Sige po, ah. Ayan. Mga kapobs. Welcome po, welcome. Bye-bye tayo, bye-bye. Sige. Oo. God bless sa inyong dalawa. Pagtibayin ninyo ang inyong pagsasama, ha? Oo. Eh, siyempre, nandiyan talaga yan na gusto talaga ninyo magkaanak na. Pero kung gusto ninyo, i-adopt nyo na lang ako. <laughs> Pwede ako maging, ano, maging lolo, maging bata.
Ako si Piping Dagohob.
Mga ganyan, oh, di ba lang? Pwede man ako magtigulang. Oh. Oh, sige, alis na kami. Bye-bye na ha, mga apo. <laughs> I-greet nimo to ro imo nga, ano?
Unga sa Hong Kong.
Unga sa Hong Kong.
Ay, Ria.
Ria, iya eon kami.
Iya eon kami sa Caniogan, hay nagbisita kami, hay wa si lola mo, hay wa natapos it.
Oo.
Ano sanday Sir Archie.
Wa man kami interviewhon.
Wa't interviewhon ay wa si Lola.
<laughs> Hin-aga lang, balikan.
Oo.
Ibhan mo kami, Te, ha?
O, sige.
Sige.
Agto na lang ninyo ako man.
Sige.
Mga anong oras?
Agahon lang siguro. Oo. Maka-grocery kita. Oo.
Agahon.
Opo.
Ay, kung agahon, masako ako.
Ay, sige, hay Hapunan naton.
dapat tapos ilabas.
Hapunan lang.
Ilabas, mga ala 1 pwede.
Oh, sige, sige. Okay, sige. Bye-bye.
Basta agahon, abi, masako ako.
Mga kapobs, bye-bye na.
Salamat, ga. Ay.